aming nag-request. Subukan ko daw kumain ng sardinas dahil nga hindi ko pa talaga susubukan nasusubukan. So, paghanda muna ako ng tissue kasi hindi ko alam kung anong mararamdaman ko pag kinain ko 'to. Baka katihin ako or alam mo 'yun baka may allergy. So, paano ba ito buksan? Ah, ay no, bukas na siya. Ayan. Okay, sige. Susubukan na natin siyang ilagay. Oh. Ayan. Ito na ho siya. Huwag niyo ako i-judge ha. Oh. <laughs> oh. <laughs> oh Oh, oh. Just, uh. Ay, my god. Susubukan ko. Uulitin natin. ito na, ito na talaga, ito na talaga. Kakainin ko na talaga siya. Ate. Ah. <laughs> Ate, my gosh. Iba na lang, iba na lang i-challenge niyo sa akin. Wag na tong sardinas kasi hindi ko talaga kaya. Hindi ko kaya. Hindi ko kaya. Maayos naman siya at malinis at masarap nga daw. Pero ate, uulitin ko. Ah. Mm. Mm. Oh, ah. sige, tatap takoy ilok ko ha para hindi ko na maamoy. Napagod ko lang to. One, two, three, go. Ah! Isa pa. One, two, three, go. Ah! Oh. Oh. Uh. Mm. Tubig! Tubig! Ugh. Ah.